Yung mga boss, Honda CRV tayo. Check ko lang yung wirings niya. Kung mapapansin nyo, negative, meron siyang fuse. Pero doon sa positive niya ay direkta. Okay. So i-rewire ko na yan. Tapos yung busina niya dito, ayan, may open wire pa siya. Ito, open wire yan, oh. Iaayos ko na rin yung ano niyan, pero yung isang piraso hindi tumutunog, checkin ko pa yun. Yun mga boss, na testing ko na yung parehas busina at kung mapansin nyo, kalakalawang na yung panggilid niya. So ito, gumagana pa yung may wire. So tinestingan ko yan, rekta. Negative, positive. Dalawang wire lang naman yan. Tapos itong isang ito wala na, hindi na siya natunog. Tapos tatanong ko na lang kay bossing customer kung papalitan na namin yan at i-rewire ko na rin to. Kasi nakita nyo yung ground niya ay may fuse at yung number 30 niya na dapat ay may fuse ay siyang wala. Okay, so i-rewire ko yan. Ang liliit pati ng wire niya. Oh. Okay, tatanong ko muna kung papalitan na namin to. At ayan na nga, ito na ipapalit namin auto style. Ito na ipapalit namin dito sa busina niyang Kursay. Kursa. Kursay ba yan? Kursa. Yan. Okay, so yun. Ito na ikakabit ko. Tapos ay ayusin ko na rin yung relay niya. Okay, nailagay ko na mga boss yung busina. Siyempre, dito ko na lang din nilagay yan. Tapos yung wirings niya, dito ko na pinadaan sa labas para mas madali kong i-check in case na, siyempre, pag kailangan i-check. Tapos yung original wiring ng busina, ito yun, dito na ako magtatap kaysa dun sa kabila pa. Yung dati kasi niyang wirings, nagtap doon, tapos naglinya papunta dito, ay meron naman tayo dito. Dito na lang tayo magtatap. Okay? Tapos, lilinya na natin yan papunta dito. Dito na natin ilalagay yung relay, patayo, para hindi siya pasukin ng tubig. Katulad nung nangyari dito. Ayan o. Nagkaroon ng corrosion. Okay, so malapit na ito. Ayan, ililinya ko na lang yan dito sa likod. May kasama, may wiring dito, iaabay ko na yan dyan. Okay, ayos na mga boss. Nakaset up na, wirings, all goods na rin. Ayan, tapos yung relay natin dito ko nilagay. Ground. Siyempre yung positive, may fuse. Tapos, checkin na natin, sound check tayo. Okay, all goods na. So, ibabalik ko na lang yung bumper. Okay, ayos na mga boss. Naibalik ko na yung bumper. All goods na lahat yan. Check natin yung wirings. Okay, ayos na. Yung relay, dito ko nilagay yung relay. Nakatayo na yan, syempre, para safe kahit mabasa, nakatayo yung relay. Tapos yung ground niya at yung positive with fuse, syempre, 15 amperes. Yan. Testingin na natin na nakalagay yung bumper.
Okay, all goods na. Honda CRV. Installation lang ng PIAA horn. Doon ko nilagay. Okay. Okay, Honda CRV tayo mga boss. Ulit. Check lang natin yung busina natin. Kasi ang nangyari sa kanya, kapag ka binubusina daw ay dumidire-diretso ang yung busina, syempre. Ayan, nakita akong problema dyan ay itong pindutan. Check nyo doon sa tester natin sa labas ha, oh. Ayan oh. Pagka pinindot natin, ayan, nag-stack up. Ayan oh, nakalubog, nakalapat. Ayan. So hindi siya bumabalik. Ayun. Lumalapat siya. Okay, babaklasin lang natin to. Actually, nabaklas ko na yan. May tornilyo lang na yan dito, Allen wrench, magkabilaan. Siyempre dito sa kabila, ganun din. Asan ba yun? Yan. Okay, tapos ang ano niyan, ang issue niyan, ito. Ayan, oh, durog na. Kaya lumalapat siya. Okay, so gagawa natin ng paraan yan kung anong pwede natin gawing paraan dyan. Okay. Yan oh, lumalapat na. Okay, dikit na dikit na siya. Okay, pupull out ko na muna to. Dito mga boss sa ilalim, may tinutuklap lang dyan ito, itong cover. Tapos yan, pwede nyo nang i-unplug dito yung mga socket para mabunot natin ang buo itong pinakang pindutan. Ayan. Okay, so ayun. Check na natin dito kung ano yung pwede natin gawing paraan dito sa pindutan niya. Ayan, nadurog oh. Okay. So yun. Gawa ko na muna ng paraan. Okay, ganito naman ginawa ko mga boss. Ginawa ko na siya ng paraan. So yung mga nadurog niyang parts, ito, hindi ko na siya gagamitin. Ayan, ngayon nagtry ako ng iba't ibang mga paraan. Ayan. Failed lahat yan. Ngayon ang nakita kong paraan, ito. Binutas ko lang sa gitna. Alam niyo yung mga junction box. Ayan, yung takip niyan ang kinuha ko. Pero dito, pansinin niyo, tinabasan ko pa. Ayan, binutasan ko sa gitna, tapos tinabasan ko ng ganyan. Ayan o. Ayan yung sa junction box kasi. Ayan, tatabasin ko pa ito. Tapos ito ang position niyan pag ganito. Ayan, pag ganyan. Nasa loob yung spring. Pakita ko lang sa inyo, ikakabit ko lang yun. Kasi ito, papalitan ko na rin yan kasi may tendency na rin niyang mabasag. So, mangyayari niyan, re-repair na naman ako. Ay bago pa mangyari yun, re-repairin ko na yan or aayusin ko na. Para lang hindi na ako paulit-ulit ng trabaho. Yan, kasi nasampulan na tayo nung isa eh. So, re-repairin ko na rin yun. I-convert ko na yun para dito sa ganitong mga style. So, ang nag-give up lang dyan, yung mismong nadurog, yung nasa gitna. Pero the rest na pyesa, yung pa rin. Okay, tingnan nyo mga boss. Nagawa ko na yung dito sa isang side. Ayan, kung makita nyo ha. Oh.
Ayan. Ayan yung sa junction box na cover. Ayan o. Bumabalik na siya. Okay. Ang smooth na. Siyempre, nilagyan ko rin ng grasa yung part doon. Tapos dito, pansinin nyo ito. Ito hindi ko pa inaayos. Kita nyo ha, ang tigas-tigas. Hindi na siya hindi na siya agad-agad bumabalik. Ayan o. Sobrang tigas na. Tapos dito sa kabila, ganun din. May tendency na tong masira na. Ayan o. Hindi agad nalapat. Ayan o. Nakita nyo? Pero dito, doon sa na-repair kong part, tignan nyo yung na-repair kong part ha. Oh. Okay. So, ganyan lang din ang ginawa ko dyan. Ganyan din ang gagawin ko dyan. Nakagawa na ako ng junction box. Yung takip ng junction box. Tapos ay binutas ko, tinabas ko. Tatabasin ko na rin to para mailagay ko na rin doon sa dalawang natitira pa. At ayan na nga mga boss, na-repair ko na lahat. Tatlo na siya. Ayan, kung makikita nyo. Bumabalik na siya agad. Ito sa kabila, ganun din. Ayan. Okay. So dito, ito yung mga pyesa na nabasag. Ito, nung binunot ko, nabasag na rin. So may tendency siya, pagdating ng panahon, madurog na din. Yan yung mga parts niyang nadurog. Yan. So ginawa ko na muna ng paraan. Titestingin ko na. Kakabit ko na doon sa sasakyan. Junction box lang, yung takip. Okay? Okay, testingin muna natin yung test light ko. Nasa positive. Tapos yung wire na kabilang dulo, nando sa wire ng busina natin or yung pindutan ng busina. So lagay natin sa negative yung ito yung may tornilyuhan. Testingin natin na. Oh. Okay, all goods na. Okay, so doon sa kabila. Okay, ayos na. Perfecto na yung ating conversion no pindutan ng busina. Ayan, pagka mga ganitong conversion, maganda yan. Di gaya bagay ang pindutan natin ay yung pinaka-flex dito, nasa ibabaw. Yun ang medyo mahirap. Pero nakapag-repair na rin ako noon sa Mitsubishi Pajero. Ayan, so ito, Honda CRV, all goods na yan. Kakabit ko na. Tapos, testingin ko ulit yung busina ng kinabit ko. Baka napundi na rin or baka palitan ko na rin ng bago. Okay, naikabit ko na mga boss. Ayan, naikabit ko na rin yung socket. Tapos dito, yung socket dito sa mismong manibela, naikabit ko na rin yan. Tapos dito, tornilyo. Siyempre dito sa kabila, ganun din. Okay. So ayun, titestingin ko na lang yan mamaya. Pero kakabitan ko na ng bagong busina ulit. At nabasted na yung busina gawa ng biglang pagtukod nitong busina dito. So dito, tignan natin. Ayan o, bumabalik na siya. Ayan o. Okay. Kahit alin na yan. All goods na yan. So ayun. Ibabalik ko na muna or kakabitan ko na ng panibagong busina. Okay, check natin ha. Oh. So naglagay lang ako ng ano doon, ng tester na ilaw. Check natin ha. Oh.
Okay, ayos na ulit mga boss. Naikabit ko na ulit yung bagong busina. Auto style. Ayan, tapos sa yung relay, all goods naman yung relay. Pinalitan ko lang ng fuse. Tapos, check ulit natin yung mismong busina. Ayan. Pindutin natin. Okay, ayos na. Mabilis nang bumalik yung pinakampindutan niya. Ayan o. Dito sa kabila, ganun din. Okay. Dito, smooth na smooth na rin pindutin yan. Okay, ayos na. So, yun. Honda CRV mga boss. Ayos na yung repair natin ng manibela. Yung pinakang button niya. Steering wheel button ng para busina. Okay?